Ber months na, umpisa na ng Christmas season sa Pilipinas. Kapag ber months, tumataas ang farm gate prices o bilihan ng ating mga baboy. Kapag ka ber months, kailangan marami tayong naibenta. Anong gagawin natin para mas malaking kita natin ngayong panahon ng bentahan? Yan ang topic ngayon dito sa PIGaralan Natin. Ang fattening period ay ang huling dalawang buwan bago ibenta ang ating mga baboy. Ito yung panahon kung kailan very efficient na nagko-convert ng timbang ang ating mga feeds. Mula eighty-one to one hundred fifteen, pinapakain natin ang ating mga baboy ng ating B M E G Premium Grower one Feeds. At mula one hundred sixteen hanggang sa araw ng pagbenta, pinapakain natin sila ng ating B M E G Premium Grower two. Ang ating B M E G Premium Fattener Feeds ay merong mga sangkap na Lean Plus Technology. Ito yung mga sangkap na hinahalo natin para siguradong bilis laki, may dagdag na timbang, manipis ang taba, kaya maganda ang karne. Kaya para sa B M E G Premium Growers, sigurado ang kita. Kritikal ang dami at tamang pagpapakain ng ating fattener na mga baboy. Kaya mula day eighty-one hanggang one hundred fifteen, pinapakain natin sila ng B M E G Premium Grower one Feeds mula two to two point two kilograms per day. At mula naman one hundred sixteen hanggang panahon ng bentahan, pinapakain natin sila ng ating B M E G Premium Grower two mula two point two hanggang two point five kilograms per day. Dahil fatter na mga baboy natin, malaki na sila, huwag na sana silang mawala pa. Critical dito na huwag magkasakit at lalong huwag mamatay ang ating mga baboy. Sa fattener stages, very common ang dalawang sakit, yung mga pneumonia cases na ubusipon at yung kanilang ileitis o nagtatae sila ng medyo may dugo. Kapag nagsimula pa lang na inuubo, hinihingal, mababa ang paghinga, or mahina ang paghinga ng ating mga fattener na mga baboy, maaring simptomas na iyan ng pneumonia. Sa unang simptomas ng pneumonia, mag-inject tayo ng Alamycin L A, one milliliter kada sampung kilo ng ating mga baboy. At kung gusto niyo naman ng powder na mga gamutan, meron tayong Doxylin Gold Premium. Ito ay may kombinasyong thiamulin at doxycycline para potent para sa mga problema ng pneumonia at ileitis. Sa ating Doxylin Gold Premium, maghalo tayo ng isang sachet sa isang galong tubig at painumin hanggang pito o labing apat na araw.
So depende sa inyong kasanayan at experience, pwede kayong mamili kung injectable na Alamycin L A or powder na Doxylin Gold Premium. Kung sanay kayong mag-inject, meron kayong hiringgilya, pinakamagandang injection kasi tama yung dose at hindi mo na-overdose o na-underdose ang ating mga baboy. Kapag ka hindi naman kayo sanay na mag-inject, pinakakomportable ang ating paghalo lang ng water-soluble powder kasi isang sachet, isang galong tubig, make sure lang na sundin natin yung seven to fourteen days. Kumpleto din sa supplements ang San Miguel Animal Healthcare. Kapag ka walang gana o nanghihina ang mga baboy natin, ihalo natin ang Multi-V at Elic V sa isang galong tubig. Ang Multi-V ay may appetite booster at ang Elic V naman ay may energy booster para siguradong bumalik ang gana at aktibo ng ating mga baboy. Kung gusto naman ng injectable, meron tayong Norovit. Ini-inject natin ang one milliliter sa mga biik, two milliliters sa mga walay na baboy, five milliliters sa mga fatteners, at ten milliliters sa ating mga breeders. Kapag ka ini-inject natin, mas mabilis pupunta sa dugo ang energy, kaya mas mabilis maging alisto at mas mabilis ang pagganang kumain ng ating mga baboy. Kapag ang mga baboy naman natin ay may lagnat o nananakit ng katawan, ihalo natin ang ating Para-V. Ito ay paracetamol na hinahalo sa isang sachet, sa isang galong tubig at ipainom buong araw sa isang baboy na may lagnat. Ber months na, kaya siguraduhin masaya ang ating Pasko. Para tuloy-tuloy ang kita, tayo ay mag-B M E G Premium Grower one and two para siguradong bilis laki, dagdag timbang, nipis taba, sigurado ang kita. Ito si Doctor Eugene Mende, alagang B M E G, alagang number one.